Ayan, mag-ano ko ng saging. Ayan. Ayan. I-push mo lang pag ano. Push mo lang. Ito na po lahat ng saging. Ayan. So, push mo ulit. Ayan, magpapaano na po ako ng asukal. Depende sa dami. So, pwede na yan. Yan. Tutunawin ko lang yan. Merienda ng Tawag dyan ay sinulbot. Ayan. Hintayin natin matunaw at mag-brown. Gulay. Lalagyan na natin ng tubig. So, tutunawin na natin, tsaka lalagyan natin ng saging. Yun, lagay ko na po saging. Hintayin natin kumulo at maluto. Yan. Kami ng rambutan ng aking kapatid. Paubos na aming rambutan. Yan, o. Kumulo na po. Ayan. Haluin-haluin lang natin. Ayan. Yan, it's done. Ito na po.